Ginugugol mo ba ang bawat araw sa paraang inilalagay mo ang Panginoon bilang iyong pinakamataas na prioridad? Pinararangalan mo ba ang Diyos ng higit sa lahat sa buhay mo? Minamahal mo rin ba ang iba kung papaanong minamahal sila ni Jesus? Ang atin pong pag-uusapan ngayon ay matatagpuan sa mga Awit 90 verse 12. Ipaunawa niyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. Sa atin pong binasa, lagi mo bang pinapaalala na ang buhay mo sa mundo ay maigsi at lumilipas? Mga kapatid, dapat alam natin na ang buhay sa mundo ay maikli at pansamantala lang. Palagi nating itakda ang ating mga araw sa paggugol nito na nagbibigay karangalan at kaluwalhatian sa pangalan ng Diyos. Sa pamamagitan ng isang pusong may karunungan, palagi nating hanapin si Jesus at gawing mahalaga ang bawat sandali para sa Kanya dahil ang buhay ay lumilipas, mahina at maikli. Sa halip na bilangin ang mga araw, tiyakin mo na ang iyong mga araw ay makabuluhan para kay Jesus. Kapatid, mamuhay tayo ng naaayon sa kalooban ng Diyos. Mamuhay tayo ng naaayon sa nais ng Diyos na gawin natin dito sa mundo. Marami tayong ginagawa na walang kabuluhan, pero ang dalangin ko lang sa ating palaging ginagawa, mapapurihan natin ang nag-iisang Diyos na buhay, walang iba kundi ang ating Panginoong Hesu Kristo.